Ang totoo po, lahat po tayo'y nalulungkot sa bilis ng mga pangyayari na naganap sa ating bayan. Bigla na lang pong hinuli ang ating dating Pangulo at ang kanyang pagkakahuli hanggang ngayon ay hindi po maliwanag at hindi po ipinapaliwanag ng pamahalaan. Ang sabi po nila ay nag-issue ng warrant of arrest ang I C C. Ito po yung International Criminal Court. At ang sabi po ng pamahalaan, ginawa lang nila ang kanilang tungkulin, ang kanilang obligasyon sa Interpol. At sinerve po ang warrant sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit, mapapansin po ninyo, hindi man lang po natin nakilala kung sino yung representative ng Interpol na nag-serve ng warrant of arrest. Ang tanging nagsasalita lamang po doon na nakita natin ay yung isang General Torre at yung kanilang tagapagsalita. Wala po yung representative ng Interpol. Paano mangyayari na ise-serve mo ang warrant of arrest na kinors ng I C C sa Interpol kung wala yung mismong representative ng Interpol na magse-serve ng warrant? Kailangan malaman po ninyo na ang local representative ng Interpol dito sa ating bansa ay yung tinatawag na P C T C. Ito po yung Philippine Center on Transitional Crime, Transnational Crimes. Bakit wala po yung executive director ng P C T C na siya dapat ang personal na nag-serve ng warrant of arrest? Ang nag-serve po ay yung General Torre na wala pong karapatang gumawa ng bagay na yon. Ang dapat po na gumawa nun ay yung representative ng Interpol na hanggang ngayon ay hindi pinapaliwanag ng pamahalaan. Ang bumasa ng Miranda rights. Yung Miranda rights po ay pangkaraniwan niyong naririnig pag nanonood kayo ng mga nobela sa T V. You have the right to remain silent, you have blah, blah, blah. Anything that you will say will be utilized against you in any courts of law. You have the right to engage your own counsel. Yun po yung Miranda rights. Ang nagbasa noon ay si General Torre. Hindi siya ang representative ng Interpol sa ating bansa. Bakit po ganun ang proseso? Nakalagay po sa tuntunin ng I C C na kapag ka ang mamamayan ng isang estadong katulad natin ay hinuli ng Interpol, kaagad siyang ilalagay sa harap ng isang competent judicial authority dito sa bansa na kung saan siya ay naninirahan. Ang ibig sabihin nun, kung dinakip si Pangulong Duterte, dapat siya ay dinala sa harap ng hukuman sa Pasay City sapagkat doon naglanding ang kanyang eroplano. Saan dinala ang Pangulong Duterte? Dinala po sa Villamor Air Base. Ito po ang mga prosesong mali at hindi na po nasunod ang patakaran mismo ng I C C. Ang sabi po sa tuntunin ng I C C, kailangan dumaan sa proseso ng domestic state. Yun nga, kailangan kilalanin, kailangan idetermina kung yung warrant of arrest ay aplikable. Kung yung warrant of arrest ay na-issue ng tama. Lahat po ito'y kinakailangan may, may saayos. At kung walang nalabag at kung nirespeto ang karapatan ng taong inaresto. Lahat po ito ay hindi nagkaroon ng determination sapagkat hindi dinala si Pangulong Duterte sa isang competent judicial authority. Dapat dinala siya sa pinakamalapit na R T C ng Pasay City, Regional Trial Court. Yun po yung dapat. Dinala po siya sa Villamor Air Base. Ang ibig sabihin po noon ay wala na pong bibigay na karapatan sa kanya anuman. Kailangan na siyang dalhin kaagad. Dalhin kaagad doon sa Netherlands. Nasaan po, nasaan po ang katuwiran? Nasaan po ang pamantayan ng batas na sinusunod kahit na sa I C C?